Estasyon si Jesus pinako sa krus. Ginasamba ka namon, Kristo, kag ginagalangan. Pag-abot ninda sa lugar na gintawag na Bungo, ginpako ninda si Jesus kag ang duha na kriminal sa krus, an usad sa iya tuo kag an usad sa iya wala. Nagsabi si Jesus, "Ama, patawada sinda kay dili ninda aram an inda ginahimo." Bumadla sa mga kamot kag tiil ni Jesus ang pako. Grabe na sakit ang iya tinios. An madara san pagburulag kag pag-araway.
Ihalad naton ang aton mga pangadyi. Makagagahom na Diyos, burabod sa, burabod sa tunay na katuninongan, pag-urusadon mo kami bilang imo pamilya. Padanaya sa katuninongan ang, ang banal usad agod na ang tanan makahatag sa kalipayan na hali sa imo kag maglaom na makaabot sa imo kahadian.
Iharayo mo kami sa kasagumukan sa imo anak. Lugod mahali ang pagkaturunga sa malain-lain na sektor sang sosyedad. Nagdulot ang mga pako sa mga kamot kag tiil ni Jesus. Dili lugod magkaigwa sing pako sang bayolensya kag pagdaha.
Para sa imo, di mo pabayaan, ani mo namutan, tandan pagkamot, sa krus ka nagtios, di mo pahamakan, imo gintiusan.
Ikadose na istasyon, ang pagkamatay ni Jesus sa krus. Ginasamba ka namon, Kristo, kag ginagalangan.
Paagi Santa Cruz, iligtas mo ang kinabuhi.
Pagkabaton san bino, nagsabi si Jesus, "Natuman na." Kag pakaduko san ulo, nabugtuan siya sin gininhawa. Ginhalad ni Jesus ang iya buhay bilang pinakalabaw na gawi sin pagkamuot para sa katawuhan. Nagapanawagan man sa aton ang simbahan na ihalad man naton sa Dios ang tanan na kaayuhan sa aton buhay. Makahalad kita sin pagkamuot paagi sa mahigos na pagsirbe, dili lang para sa simbahan, kundi man para sa tanan na nilalang san Dios sin may pagkamuot.
Ihalad naton ang aton mga pangadyi. Makagagahom na Dios, naghalad an imo anak san dako na sakripisyo sa pagkamuot. Maipadayon man lugod sa mga pamilya ang paghalad sin ga- mga gawi sa, sa pagkamuot para mas lalo mapakosog dili lang sa relasyon sa kada miyembro sa pamilya kundi man sa relasyon sa imo.
Ihatag sa amon ang, ang Diyosnon na pagtabang habang kami nagatalinguha na mamatay sa amon pagkamakasarili. Magdanay sa pagkaurusad sa pamilya ang tunay na espiritu sin pagbarahinbahin.
Magdara lugod ang tanan sa tunay na espiritu sin pagserbi. Buligi ang tanan, lalo na ito na mga may katungdanan sa sosyedad sa inda pagtalinguha na makapaghalad sa sinsero sa pagserbi, lalo na sa mga estudyante.
Umawon ang Ama, ang Anak, kag ang Espiritu Santo. O mamumuto na Dios, usad na lalaki na anyaran Jose, miyembro san konseho, maayo kag matanos na tawo na taga Arimatea, kumadto kan Pilato kag ginayo ang bangkay ni Jesus. Hinali sa krus ang lawas ni Jesus na nagapamabuhay gihapon kag ang iya lawas na puno sa Diyosnon na kagahuman.
Ihalad nato.
Sandang pagkamot sa krus.
Kanamon Kristo ka ginagalangan. Ang lawas ni Jesus hinali sa krus, pinuto sa habol kag binutang sa lulubngan na ungid na bato na wara pa malubngi. Gindara ni Jose na taga Arimatea ang lawas ni Jesus sa lulubngan. Siya usad na matanos na lalaki na may dako na paglaom sa kahadean sa Dios. Kung kita nawabuhay sa katanusan, makakaupod man naton si Jesus pakadto sa kahadean. Dili kita ang madara kan Jesus, kundi siya ang madara sa aton. Dili sa madulom na lulubngan, kundi sa liwanag san iya kahadean.
Ihalad naton ang aton mga pangadyi. O Diyos na makagagahom, ginamount.
Mo ako para sa imo, di mo pabayaan. Adi mo namutan tandaan pagkamuot sa krus ka nagtios, di mo
Iba lang ang baho. Iba-iba ang baho.
pamaton imo gintiusan.
Wala na, so, wala na lagi simbahan.
Patawad, O Diyos ko,
Ay, sa di ba? Wala sa likod.
O Diyos, o patawad.
Nagtotoo sa panduha, lingkuran. Video.